Hello, welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share para updated kayo sa i-upload kong mga videos. Magaganda ang i-upload kong mga videos dahil ito ay informative, educational and interesting to watch. Nakakamangha at madaling maunawaan ng lahat. Marami kayong matututunan dito. Maghahatid sa inyo ng kaalaman at edukasyon. Huwag bibitiw, manood at makinig sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa pagtalaga o pag-appoint ni President Marcos kay Imelda Papin sa PCSO bilang Board of Director. Ito ba ay bayad ni Pangulong Marcos sa pagiging Marcos loyalist ni Miss Imelda Papin? Na alam naman natin na si Imelda Papin ay kilala sa pagiging Marcos loyalist noong araw pa. Ito ba ay kabayaran sa pagsuporta ni Imelda Papin sa nakaraang eleksyon? Alam na this. Ayon sa balita, itinalaga ni Pangulong Marcos ang mang-aawit na si Imelda Papin bilang acting member ng Board of Directors ng Philippine Charity Sweepstakes Office, PCSO. Nanumpa si Papin sa kanyang tungkulin sa harap ni Marcos noong Martes ika-4 ng Hunyo taong 2024, sa Palasyo ng Malacañang. Si Papin ay dating vice-gobernador ng Camarines Sur. Tumakbo siya bilang gobernador sa parehong probinsya noong nakaraang halalan ngunit natalo siya. Naglingkod siya bilang vice-gobernador ng Camarines Sur mula 1998 hanggang 2004 at mula 2019 hanggang 2022. Kumandidato si Papin para sa Kongreso na kumakatawan sa mga distrito sa Bulacan at Camarines Sur, ngunit hindi ito nagtagumpay. Tumakbo rin siya bilang senador noong 2010 ngunit hindi rin nagtagumpay. Bumalik na siya sa entertainment industry bago ang appointment niya sa PCSO. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.